Alright mga sir, it's Megan Mcraider. So for today's video mga sir ay merong dayo. Merong sasali sa digmaan mga sir, mga taga ibang bayan. Mga naka-Raider FI sila mga sir, pero iba-ibang setup yung mga motor nila. Merong company sealed na walang pinalitan, stock injector, stock throttle body, stock ECU, naka-rim set lang. Tapos meron namang naka-throttle body, stock injector, at saka meron ding naka-injector, naka-throttle body, tsaka naka-racing ECU mga sir. So nagre-reading sila ng mga motor nila mga sir. Iba-iba din ang mga mekaniko nila mga sir. Iba-iba din yung mga style kung paano ginawa, kung paano patulinin yung mga motor nila mga sir. Yung set ng motor ko dito mga sir, sa run namin na to, naka stock injector, stock throttle body, naka racing ECU lang mga sir. Tapos yung sprocket combi natin dito is 1541 yung ginamit natin. Tapos naka RB5 tayo mga sir. Yung gulong natin sa likod 80/80. Tapos yung nasa harap naman is 60/80 mga sir. Yung elbow natin dito stage 2, tapos nakakalkal pipe tayo mga sir. Magsisimula na yung digmaan mga sir, panoorin natin. Tsaka kunan natin ng base kung ilan yung magiging top speed natin sa GPS, tsaka yung mga motor nila kung gaano kalayo yung agwat. Alright, ready, let's go! So far mga sir, ito yung pinakamataas na GPS na nakuha natin dito sa motor natin mga sir. Tumakbo tayo ng 151 mga sir sa GPS. So round 2 mga sir.
Tinagos tayo ng R3 mga sir. Meron palang R3 na sumusunod sa likod. So sa round 2 natin mga sir, short distance lang. Panoorin natin yung round 3 mga sir. Tutulin ng motor nila, ang liliit ng rider, tapos lalakas mag Superman. Lugi tayo sa arangkada mga sir, masyadong magagaan yung mga rider. Nasa 66 kilograms ako ngayon mga sir, tapos ang tataba pa ng gulong natin, 80-80 sa likod. So sa susunod na run, mag-a-adjust tayo mga sir. Subukan natin mag-rim set or mag-adjust ng sprocket combi mga sir. Yung 1541 dumudulo naman, kaso wala talaga arangkada sa akin mga sir. Sasabayan ko sila pa uwi mga sir kasi medyo nabitin pa tayo sa digmaan. Meron pang straight sa may Vista Mall mga sir. Sa C1 Road kung saan tayo nagda-drag race dati mga sir. Panoorin natin yung digmaan namin doon kahit madilim. Alright, let's go mga sir!
Sige, sige, sunod naman eh.
Sunod naman. Pasaya, boss.
Ah, sige, sige. <laughs> Kusog lang. <laughs> Ah, ano ka ba? Ano ka ba, boss? Ayos, ayos. Thank you, thank you. <laughs>